Good morning mga kablagi. Pangalawang salang ni Bangil. Tanawa. Tumama na naman. Oh. Wow. Good morning, good morning. Maagang pang <clears throat> dito ang iyang lungga ni maisan. Ano, kana nga yung mga malaking puno diyan. Diyan siya nakadapo. Tapos dito siya lumabas. Ngayon, magang aga siya pumalo. Ito. Tingnan niyo. Huli na. Huli talaga. Liig ang na ano. Dito ang nag-sit up natin, oh. Ito. Yan. Umuulan pa naman ah. Umuulan. Parang umaambon ah. Hindi ano yung kalikasan natin. Pero okay lang. Kahit maulan. Medyo ano. Okay. Kunin na natin. Yun. Napakailap talaga mo. Up, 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 yun. Oops. Wow. Ito. Leeg. Leeg ang na ano niya. Na tamaan. Ah, wala pang kuan oh. Batang bata pa. Yung nasabi natin kahit bata pa basta pumalo. Huli talaga. Wow.